Naman, gut gutom na gutom ako eh.
Kumain ka ng buhangin.
What?
Huy! Ang ginagawa mo? Kumakain ka ng tira?
Ito naman, grabe naman. Parang hindi ka makatao. Tira-tira na nga lang yung kinakain ng tao. Ayaw mo pa ipakain kaysa itapon lang.
Yun nga yung problema!
Susumbong kita. Tingnan natin kung mapapanatili ka pa dito.
Maigi pa, Badir. Pinag-iinit mo ulo ko eh. Bumalik ka na lang sa probinsya dahil ngayon si Sante ka na, si Pao na papalit sa posisyon mo.
Ano naman?
Wala pa akong kita, pati ako kay boss.
Oh, Aning?
Kuya, palimos.
Ba't ang dumi-dumi mo? Wala ka bang pera?
Wala, kaya nga dito po ako tumatambay eh.
Oo. Oh, sige, bibigyan kita nito.
Naghihintay ako.
Baka may makatulong sa'yo pangkain mo, ha?
Uy, salamat kuya ha.
Huwag ka masyadong mag-ano dito. Madaming loko dito, ha?
Salamat ulit kuya ha.
Sige. Bye-bye. Ingat ka dyan, ha?
Sige po. Buti lang may nagbigay sa akin ng pera, pangkain ko nito.
Aka na yan. Aka na yan.
Boss, pangkain ko to.
Lima? Ito lang ang, ito lang ang kinita mo? Ang tagal-tagal mo sa lansangan?
Eh, wala pong ibang nagbibigay eh. Yung iba ayaw kasi pabalik-balik na lang daw akong nanghihingi sa kanila.
Napaka-imposible, ang tagal mo sa lansangan. Yun lang, ito lang ang kinita mo.
Eh, wala po.
Wala kang kakainin. Wala kang kakainin. Tandaan mo yan.
Boss naman, gut gutom na gutom ako eh.
Kumain ka ng buhangin. Wala akong pakialam. Kung gusto mong kumain, mamalimos ka pa.
Maawa po kayo sa akin. Boss! Ano ba yan? Kinuha pa yung pera ko. Yun na lang yung last eh. Gutom na gutom na ako. Kumukulo yung tiyan ko. Tignan ko nga muna. Baka may mga patapos na dun. Ayun. Ayun, may pansit si sir. Oh. Ayun. Timing. What?
Huy! Ang ginagawa mo? Kumakain ka ng tira? Ba't nakapasok ka dito? Sabi yung security!
Gutom na po talaga ako. Hindi ko na matiis eh.
Alam mo, ang dilim-dilim na. Kitang-kita ko pa yung langaw nakasunod sa'yo.
Sorry po, madam.
Umalis ka na bago kita ipapulis. Umalis ka! Tayo ah!
Huh?
Ang dumi-dumi mo! Tayo!
Tayo na po.
Umalis ka na nga!
Ba- bakit mo pinapaalis? Ito naman, grabe naman. Parang hindi ka makatao. Tira-tira na nga lang yung kinakain ng tao. Ayaw mo pa ipakain kaysa itapon lang.
Yun nga yung problema. Kumakain ng tira-tira. Eh paano kung may lason yan? Eh di kasalanan pa natin kasi nakapasok to.
Paano magkalason yan? Kawawa na nga ang tao. Saan pa kukuha ng panlason yan?
Huwag kawawa. Gumising ka nga. Ba't ka tumutulong sa mga ganito?
Siyempre naman, kita mo naman ang itsura.
Okay lang po ako.
Oo, oh, uminom ka.
Okay lang po. Baka magalit pa si...
Huwag mo nang bigyan ng tubig. Doon na sa labas, sa gripo, meron naman doong libreng tubig. Hindi ko alam ba't nakapasok to dito.
Sige na.
Ang layo-layo ng narating.
Alis na lang po ako, kuya.
Bibigyan na lang ulit kita ng pagkain mamaya, ha?
Salamat.
Ano ba ano?
Huwag ka nang bumalik dito, ah!
Palimos.
Oh, andito ka pa rin?
Kuya, palimos.
Kumain ka na ba?
Hindi pa po eh.
Hindi pa?
Wala akong kita, walang nagbibigay.
Gusto mo ba kumain? Halika, hindi ka naman busy dun sa bar namin.
Oo.
Gusto mo ba pansit?
Sige.
Tubig, gusto mo ba?
Sige, tubig na lang muna para di ako alis.
Huwag kang aalis dito. Huwag ka masyadong malikot, ha?
Hintay ako sa'yo, ha?
Promise, ha?
Oo.
Okay, sige, dyan ka lang. Dadalang kita ng pagkain, ha?
Thank you, ha? Sige, salamat. Ay,
Oh, tingnan mo. Ang bilis. Meron pang pagkain pala dun sa tabi. Ako na magbabayad nito para sa'yo.
akala ko ba naman? Ay, totoo ba?
Mm-mm.
Uy, magbabayad ako sa'yo.
Well, meron kang pansit.
Sarap.
Madaming laman yan. Saka tubig na malamig.
Sabi mo, tubig lang.
Pasensya ka na, yun lang mabibigay ko sa'yo, ha? Mm.
Okay lang, sapat na to eh. Para na malagyan yung tiyan ko ng pagkain.
Saka itong mga to, tanggalin mo na. Dumi-dumi mong tingnan.
Sorry, hindi ko alam eh kasi.
Hoy! Ikaw na naman!
Bakit?
Pinalayas ko na yan kasi nangunguha ng mga pagkain dito.
Oo nga, tingnan mo naman kawawa.
Ano ba pagkain to?
Kawawa. Binayaran ko yan, Pao, para sa kanya kasi nagugutom na yung tao, eh.
At sino may sabing magbabayad ka para sa pulubi?
Ako naman ang may sagot niyan, eh, para sa kanya. Tingnan mo naman.
Alam mo, bagay sa'yo maging hampas lupa. Dapat sa'yo doon ka sa ilalim ng tulay, huwag ka dito sa restaurant namin.
Kaso po, pinaupo niya ako, pinahintay niya ako eh. Binigyan niya ako ng pagkain.
Ah, sinisisi mo pa siya. Eh, for sure, ikaw. Ini-insist mo yung sarili mo dito para pakainin ka. Huwag mo nga ito sisihin. Tsaka ikaw, ba't ka nga magpaka, ano?
Mad- Madam,
Magpapaniwala ka sa mga to. Scammer ka, no?
madam, gutom na gutom ako.
Hayaan mo na siya.
Kaibigan ko to eh.
Nako.
Hayaan mo na, Pao. Ako naman nagbayad ng kinain niya, eh.
Hindi.
Saka, ha?
Hindi mo pagbabayaran yan. May pera to. Yung perang ginamit mo doon, pinagbayad mo, kunin mo yon. Siya dapat magbayad yan. Kung wala ka pang bayad, ipakukulong kita. Yung modus na yan, alam na alam ko na yan eh.
Hayaan mo na siyang makakain. Ito naman, minsan lang makatikim ng pansit yung tao. Kumain ka na, Neng.
Sure po ba?
Sige. Ako na bahala dyan. Huwag ka makinig dito.
Huwag kang magpakabait. Alam mo, isusumbong kita. Tingnan natin kung mapapanatili ka pa dito.
Kung sige, kung hindi ka makakakain dito, ibabalot ko na lang. Tapos doon tayo magkita sa labas. Hintayin mo ako doon, ha?
Sige, sige, sige.
Ha? Sige na, mukhang masama yung tingin ng madam namin sa'yo.
Salamat ah. Yeah, gutom na gutom na kasi ako eh.
Sige, bibilisan ko. Ibabalot ko na yan para makakain ka na, ha? Sige.
Ay, madam, alam mo ba may sasabihin ako sa'yo? Si Badir, pinapasok yung pulubi dito. Namigay pa ng pansit.
Kailan yan?
Ngayon lang, di mo ba nakita, madam?
Aba, nasaan ako niyan?
Nandun po siguro kayo sa banyo. Pinalayas ko na.
Ah, buti pa. Hoy, Badir, halika nga dito.
Ma'am, bakit po?
Oh, bait mo talaga, no?
Bakit po, madam?
Anong ginawa mo na naman? Nagpapasok ka daw dito ng pulubi?
Eh, nakita ko po kasi doon nakaupo eh. Gutom na daw po eh.
Ah.
Amos-amos, madam, naawa naman po ako.
Anak mo ba yon, ha, Badir? Anak mo?
Hindi naman po. Ka...
O bakit basta mo pinapasok dito?
Eh, naawa po ako, madam eh. Gutom na gutom na po eh.
Alam mo, sa sobrang awa mo, magdadala na yun mga kasama. Kapatid, pinsan, nanay, tatay, lahat na yun papakainin mo.
Abay, ginawa mo ng feeding program itong restaurant dito. Napakamamahalin pa naman ng mga pagkain natin dito.
Saka, ako din naman po nagbayad ng isang order kanina. Gawa nung pinakain ko po siya ng pansit.
Ah, baka naman tatakbo kang konsihal, kaya ginagawa mo yan.
Diba po, ma'am?
Itsura mong yan, namimigay ka ng pagkain. Eh, sarili mong pagkain nga, hindi mo mapunan. Anong gusto mo? Samahan mo yung pulubing yon?
Hindi naman po.
Maigi pa, Badir. Pinag-iinit mo ulo ko eh. Bumalik ka na lang sa probinsya dahil ngayon si Sante ka na. Si Pao na papalit sa posisyon mo.
Ako naman. Kailangan ko ng trabaho, ma'am. Yun lang naman nagawa.
Hindi na. Matagal na kitang pinagtitimpian. Ang dami mo nang tinulungan dito kung sino-sino pinapapasok mo mga pulubi. Mamaya, madatnan pa tayo ng may-ari nito, sasabihin yung standard ng restaurant na to, binababa mo. Sige na, doon ka na lang sa probinsya at ikay mamaltok ng santol. Layas!
Sayang talaga. Pagkain na sana, naging bato pa, oh. Nakatatlong subo lang ako nun, oh.
Ining. Oh, buti andito ka. Ang init-init dito.
Kuya!
Ayan, may dala akong pansit sa'yo.
Ngay. Huh? Talaga?
Oo. Alam mo ba, nawalan ako ng trabaho.
Bakit, kuya?
Gawa nung masungit naming madam eh.
Hello, sorry. Pasensya na, kuya. Hindi ko sinasadya. Dahil, dahil sa akin. Tuloy, nasisanti kang tuluyan.
Okay lang yan, mahalaga may pagkain ka.
Ang bait mo naman, kuya.
Oo, kainin mo na. Kaso wala akong dalang tubig eh, pasensya ka na.
No. Hindi, okay lang, kuya. Madaming gripo dyan sa baba.
Hmm, sige na, kumain ka.
Hmm, sarap nito. Hmm.
Hmm, sige, kain ka ng kain dyan ha.
Kuya, sarap.
Hi!
Ganyan, ganyan.
Hi, excuse me.
Saka mag...
Kain po.
Ay, hello madam.
Ay, sorry nakakais.
Kain po.
Hindi, sige lang. Ah, ay, ako yung customer kanina.
Hmm.
Nakita ko kayo eh.
Oo.
Actually, natuwa ako sa'yo kaya binidyo ko kayo eh.
Ha?
Hmm, nakakaawa din po kasi ito, madam.
Nakakaya naman yung mukha ko, madam.
Hindi, okay lang yan. Vlogger kasi ako.
Hmm.
Hmm.
Tapos yung video nyo kasi nag-viral.
Viral? Anong viral?
Viral, viral po saan?
I mean, ang daming nanood. Ang daming nanood. Ang daming nagbigay ng pera.
Oh.
So, mm,
Ah, vlogger po kayo, madam. Oo, nawalan kasi ako ng trabaho, madam. Tinanggal ako nung amo namin eh.
Dahil sa akin, pinakain kasi niya ako eh.
huh? Ganito na lang. Tutulungan ko na lang kayo. Kasi
Maraming
Ano po?
nag, nagsimula lang din naman akong ganito eh.
salamat po. Ay, pulubi ka din noon, madam.
Hindi, nag, nag-viral yung una kong video. So, ang dami kong kinita, ganyan, hanggang sa
Oo.
Hmm, galing.
nandito na ako ngayon. Kung gagawin niyo to, Kikita din kayo. Hindi mo na kailangan mamalimos.
Hmm?
Hindi mo na kailangan mag-waiter.
Oo. Salamat po, madam, kung matutulungan niyo po kami para matulungan din natin siya. Lagi na lang na dito to, ang init-init ng araw minsan.
Okay.
Kailan tayo magsisimula, madam?
Sige, sige. Pag-usapan natin.
Sige, ayaw mo kumain talaga.
Sige na.
Meron pa, oh.
Ma'am, baka pwede mo makahingi ng pangkain.
Oh, ito. Pangkain mo to, Jisan, ha? Huwag kang magpapagutom.
Ha? Kilala mo ako?
Hindi mo ba ako natatandaan?
Teka, ikaw nga yun.
Oo, ako yung pulubing nilalamangan mo sa mga kita ko.
Ang taas mo na ngayon ah.
Ganun pa rin ako. Medyo nagkaroon lang ng kaya sa buhay.
Pero kung hindi dahil sa akin, hindi ka magiging ganyan eh. Dagdagan mo to. Kulang to. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka mabubuhay. Hindi ka yayaman.
Sapat na yan. At yan, kaya pulubi ka pa rin kasi mapanglamang ka. Ako pa sa'yo, magbagong buhay ka na para umasenso ka. O, Jisan, mag-ingat ka ha. May asikasuhin pa ako, kailangan ko nang pumunta doon. Huwag kang magpapaumaga ha. Delikado pa naman ngayon. Sige.
Hi, ma'am. Welcome to Lagat Lat.
Hi.
Wait lang. Parang kilala kita ah.
Siguro. Oo.
Ah! Ik- Ikaw yung kumakain dito ng pansit na tira-tira, no? Sinasabi ko na nga ba, eh, bagong modus mo to. Nagbihis ka pa ng magandang damit, ah, pang-corporate. Di bagay. Order ka ba o hingi ka ng pagkain?
Actually, may hinihintay ako.
Miss Eden, kayo po ba yan?
Yes, ako po.
Hindi mo ba ito kilala, Pao?
Hindi, hindi mo ba siya kilala? Siya yung sinasabi ko sa'yo na...
Sandali, pwede pong pa-picture.
Oh, sige, sige.
Thank you po.
Yan. Thank you.
Ba't ka nagpa-picture? Artista ba yan?
Sikat na vlogger.
Ano vlogger?
Million views yan at saka ang dami niyang followers. Hindi mo ba kilala to?
Kilala ko yan. Siya yung nanghihingi dito ng pansit na tira-tira. Pinagkakain niya yung nasa mesa. Siya yung sinasabi ko sa yung ina-assist ni Badir.
Ay, oo nga. Ako yun. Hindi ko naman itatanggi yun eh. Kasi proud nga akong naging pulubi ako dati. Hindi ko rin maaabot to ngayon kung hindi ako naging mapagkumbaba. Tsaka, sorry ha. Hindi mo na ako o-order. Hinihintay ko yung business partner ko at fiancé ko eh.
Sige po, ma'am. I-free na lang po namin yung pansit.
Ay, okay lang. Hinihintay ko talaga yung taong imimit ko ngayon.
Sige po.
Hello!
Ano, dito ka na palahan?
Hi, kamusta?
Ito naman.
Oh,
Badir?
Pinahintay mo ko eh.
ganda-ganda mo. Hello, madam.
Sadir.
Hi, Pao.
Kumusta? Nagulat kayo, no?
Malamang.
Nagulat sila. Siya nga pala, kami na yung bagong may-ari ng resto bar na to. At siya yung madam natin ngayon.
So, siya yung sinasabi kong business partner ko at the same time, fiancé ko. So, ayun, magbabago yung management, pati yung mga iha-hire naming staffs. Kasi, amin na to. Tsaka nandito kami magre-renovate din eh.
Mawawalan po ba kami ng trabaho?
<laughs>
Oo, hindi kayo kasali eh. Pero huwag kayong mag-alala. Ibibigay namin yung buong sahod nyo.
Bigyan mo na din ng bonus yung mga yan.
Siyempre, nagtrabaho sila dito eh.
Tama.
Tsaka hindi kami nag-hire ng mga taong walang puso, hindi mapagkumbaba, at walang pakikitungo sa tao. So, ayun. Yun na yung final decision namin ni Badir. Kaya, pwede na kayong hindi pumasok bukas, pero yun nga, ibibigay ko pa rin yung sweldo niyo. Buong buo at may bonus pa.
Siya nga pala, gusto mo ba ng pansit? Masarap pansit dito, ha?
O sige!
Paborito mo?
Sige, ikaw na magluto.
Sige.